I change the mic? There's bad breath here. Sorry, mabaho talaga yung mic. Sorry, I can't. It's amoy maasim. <laughs> I don't want to have halitosis. <laughs>
Usap-usapan nga ngayon sa buong social media platforms ang naging komento ng isang mayor sa Bayambang, Pangasinan na si Mayor Nina Jose Quiambao matapos nitong hindi mapigilan na papalitan ang mic dahil umano sa mabahong amoy nito. Bago pa man nga ito magsalita ay makikita na ang pagbabago ng ekspresyon nito at lumayo ng kaunti sa mic bago tumawag ng staff at sabihing papapalitan umano nito ang mic dahil mayroon umano itong mabahong amoy. Ani pa nito ay maasim umano ang mic at ayaw umano nitong magkaroon ng halitosis.
Sorry, I can't. Baho. It's amoy maasim. <laughs> I don't want to have halitosis. <laughs>
Pagkatapos mapalitan ng mic ay nagpatuloy na ito sa kanyang speech. Hati naman ang naging reaksyon ng mga netizens patungkol sa issue na ito. Sabi ng iba ay bakit pa umano kailangan sabihin pa sa mic ang kagustuhan nitong papalitan ang mic dahil sa mabahong amoy nito. Ngunit mayroon din namang nagtanggol sa mayora at sinabing ganoon lang naman daw ang mayora, ngunit mabait at magaling na mayor naman ito ng Bayambang, Pangasinan.